Hello, good morning. Sariling gawa. Sayang magpalinis, sayang 100. 100 na kasi ngayon ang pagpedicure, manicure. Kaya sarili ko na lang, mga kapaksiw. Parang makasave man lang tayo ng pera. Mahirap ang buhay. Kaya ito na lang, tayo na lang gagawa. Yes. Ayan. Wala na tayong gagawin sa buhay, kundi magiging practical na lang. Tayo na lang maglilinis ng sarili natin kahit na hindi masyadong malinis ng maayos. Ang mahalaga, matanggal yung mga buhangin. Mga buhangin, ang daming buhangin. Kasi ganun din naman eh. Pagkatapos ng linis, mamaya, bukas ka makalawa. May mga buhangin na naman. Pangit naman tingnan ang kuko. Kaya ang gagawin natin, tayo na lang. Para kahit papaano makabawas man lang sa gastusin, di ba? Yan, mga kapaksiw. Yan. Yan, mga kapaksiw. Tayo na lang maglinis, mga kapaksiw. <laughs> Grabe. Ay, nako, buhay.
Gisingin ko pa si Katkat. Iyakan pa ako. Di yan naligo.
Ang daming buhangin, no? Ang daming buhangin sa gilid. Kaya makati itong aking kamapa. Ayoko na magpalinis. Kasi yung palinis, ganun din, masisira lang.
Nakabidyo ka pa dyan, ma. Ang singit mo. Kita mo.
Ah, puti naman eh. <laughs> Ay, oh my God. Sariling sikap, sariling linis para makaminos ng panggastos.
Hayaan mo, mabibili tayo panlinis sa mga kuko. Ako maglilinis ng
Ano naman yan, oh. Sayang yung 100, isang linggo lang, isang araw nga lang, wala na.
Bili pa tayo ng cutex. Tayo na lang mag-cutex sa sarili. Tingnan mo pa ako mo. Ako lang nag-isa naglinis.
Huwag na mag-cutex, masama daw yata yung cutex, kinakain yung kuko. Linis-linis lang. <laughs> Yes, mga kapaksiw, ito, oh, wala na talaga. Pobre.
Mag-cutex ka pa, maglaba ka lang naman.
Oo nga eh.
Maghugas ka lang naman.
Yung mga pobre, sariling sikap na lang to, sariling linis. <laughs> Ay, oh my God. Di ko lang makita, ah. Hirap talaga pag lola na.
Malabo naman.
Ang dami ng mga dapat gawin. Diyos ko. Tawad. Ayan. Ayusin mo yung account ko, ha?
Mamaya na.
Mga kapaksiw. Bango. <laughs> Oh my God. Grabe. Ang lalim na ng kuko ko, oh. Panay kasi palinis, tapos hindi naman naaayos. Lalo tuloy nasisira. Mabuting huwag na lang ipapalinis. Grabe mga kapaksiw. Ang dumi. Hindi naman marumi, kaya lang nasira na talagang kuko ko. Kaya dahil sa kalilinis to eh. Kaya kahit siguro may pera, no, mahirap din kasi okay lang naman magpapalinis, kaya lang lalo nasisira, oh. Di kasi natin matansya. Pag nagpalinis ka kasi, linis lang ng linis, hindi natatansya kung paano. Hi! Good morning mga kapaksiw! Eto sa Ate Bebeth, kahit na ano, sarili na lang, nagsasariling maglinis. Sayang din kasi ang bayad eh. Tapos nasisira pa yung kuko, babayad ka pa. Ganun din, mga ilang araw sira na naman, ano naman, balik naman sa uno. Kaya, naku, practical na lang, lilinisin na lang natin. Na wag lang maging madumi. Hi, mga kapaksiw, good morning. Morning, good morning dyan. Ay, linis muna tayo, linis muna tayo. Grabe. Saka tayo tumanda, saka naging practical. <laughs> Ganun talaga. Itawa na lang natin mga problema. Tayo na lang maglilinis. Oh, maganda pa. Natatansya natin yung naramdaman mga kapaksiw. <laughs> Yan.
Yan. Yes ba? <laughs> Yehey! Grabe, mga kapaksiw. Kailangan lang natin maging mawise sa buhay. Kuko ko, kapaksiw. Ah, sira na. Oh. Ang lalim na, mga kapaksiw. Sobrang lalim. Tingnan nyo, mga kapaksiw, yung kuko ko, ha. Mga kapaksiw, tingnan nyo yung kuko ko.